Tuloy.
Dapat din daw malaman kung sino ang gumastos sa kanyang mga kasama sa trip.
Ayun na, si ano na yun. Yan na, para malaman. Talagang uh, halongkatin. I C O A dapat yan. Baka mamaya yan na yung ano, yan na yung confidential fund, <laughs> mga kababayan. Another confidential fund na naman yan. Tuloy.
Ayon mismo kay V P Sara, habang nasa Australia siya ay sinubukan niyang makipag-usap kay Australian Foreign Minister Penny Wong para iparating ang sitwasyon ng kanyang ama sa I C C Detention Facility.
Yon ako ha, Foreign Minister Penny Wong. Sinubukan, tinangka. Ako, basta Chinese talaga mga kababayan ko, dikit-dikit eh. Nakiusap na si Buday, mga kababayan ko, kay Foreign Minister Penny Wong para sa tatay niyang si Digong, mga kababayan ko. Ayan, sinasabi ko na, na lumuluhod na sila doon. Mm? Kasi kailangan na nilang dumikit, mga kababayan ko. Tuloy.
Pero hindi ito nangyari dahil hindi available si Wong.
Ay, oo. Siyempre, mga kababayan ko, formality, hindi available si Wong.
Kinumpirma naman ng source ng News five na hindi pumayag ang gobyerno ng Australia na doon manatili si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
<laughs> Kaya ka baka D D S. Wala na, tinatabo yung tatay nyo kahit sa Western countries. Siyempre, takot din ang Western countries, mga kababayan ko. Imaginein mo, yung tao na ano, nagpakitil ng buhay, parang ano eh, parang Hitler. Titira dun sa Western ka sa, sa Australia, tapos makakahalubilo ng mga Australian. Ayaw ng Australian government na magkupkup ng kriminal. O nang inaakusa ang kriminal, mga kababayan. Tuloy.
Yan ay sakaling mapagbigyan ng kanyang hiling na interim release o pansamantalang kalayaan.
Tapos sa Australia pa.
Sabi pa ng source, hindi rin daw ikukonsidera ng Australia ang request ng kampo ni Duterte.
Young Rodrigo Roa Duterte.
Ang I C C daw ang dapat na magdesisyon sa interim release ni Duterte.
Correct. That because dapat ang I C C ang uh, magbigay ng uh, bansa na pwede nilang paglagakan kay Duterte, except the Philippines. Because we are na, hindi na sabi din na di tayo kasali sa ano, 'di ba, mga kababayan ko. Kaya yun ang kinasama ng loob ni Digong. <laughs> Di tayo kasali.
Kanina na
Pero in fairness, ha, kung malalagay si Duterte sa ibang bansa, kung may kukup-kup.
sa Davao na si V P Sara para pangunahan ang oath-taking ng ilang opisyal. Nang makapanayam ng media ang bise, itinanggi niyang lumapit sila sa gobyerno ng Australia para hilingin doon manatili ang kanilang ama.
First uh, middle name.
Eh, na kaya ka nga nakikipag-usap kay Foreign Minister Penny Wong. Kasi nga, ihihingi mo na ng ano, ng uh, pansamantalang tahanan na bansa itong si uh, tatay mo. Diyos ko! Halatang halata.